Pasado alas dos ng madaling araw kahapon, January twenty-eight, makikitang natutulog ang waitress sa isang karinderya sa Otek Street sa Barangay Rizal, Baguio City. Maya-maya pa, makikita ang pagpasok ng lalaking ito na tila nagmamasid. Nang makita ang cellphone ng waitress na nakalapag sa lamesa, nilapitan muna ng lalaki ang waitress at tiningnan kung tulog ang babae. Pero tila naalimpungatan ng babae kaya dali-dali itong lumabas. Makalipas ang ilang segundo, muli itong bumalik pero balot na ang mukha nito at dali-daling tinangay ang cellphone ng babae.
Nagising yung, yung waitress. Hinahanap niya ngayon cellphone niya, hindi niya alam kung nasaan. Kaya tinanong niya ako, pwede tawagan ko yung numero. Tinawagan ko yung numero, sarado na. Chinek ko sa C C T V, yun na nga. So, dalawang beses po na pabalik-balik yung magnanakaw.
Ang masaklap, ang ninakaw na cellphone ay inutang at hinulugan pa ng biktima.
Ang totoo, nalulungkot siya kasi apat na buwan pa yung bubunuin niya sa pagbabayad ng cellphone. Yung cellphone ay nasa, nabanggit sa akin na nasa nagkakahalaga ng twelve thousand. Eh sa naisip naman namin na baka tulungan na lang din namin na mabilhan uli siya ng cellphone.
Hindi pa tiyak ang pagkakakilanlan ng lalaki pero hinala ng barangay, posible itong miyembro ng isang grupo ng mga kawatan.
Palagay ko, kumisan kasi dito, pagka Panagbenga, ito yearly ito nangyayari. Dito sa Baguio City. May mga dumadayo isang grupo. Minsan nagtatransient pa nga sila eh. Uh, nagtatransient yung mga mandurugas na yan.
Pinag-aaralan pa ng biktima kung ire-report niya ang krimen sa mga pulis. Jose Robert Evitor para sa Luzon Headlines.